Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin bakit napakahirap pumasok sa trabaho sa gobyerno dito po sa Pilipinas. Ano ba ang mga maraming dahilan kung bakit grabe kahirap ma- makapasok ng trabaho sa government natin dito? Especially gusto mong magkaroon ng security of tenure at ma-permanente sa trabaho sa government service. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ako guys, no, to tell you honestly, I'm also a government employee. I'm working at Technological University of the Philippines, Visayas, bilang uh, Science Research Specialist two. Medyo nakalimutan ko pa. Uh, magsi seven years na po ako sa aking posisyon. Ang trabaho ko ay more on research doon sa school. Um, previously, I'm working in Comelec for a month, pero wala po akong sahod doon kasi <laughs> nag-resign ako, naglipat na ako sa T U P Visayas. So marami sa atin ang inaasam, no, na makapasok talaga sa government service kasi sa benepisyo, mataas daw ang sahod, which depende naman sa salary grade at security of tenure, hindi ka agad-agad mapalayas sa trabaho. It will undergo a series of um, due process sa civil service, ombudsman kung may mga kaso. So ano ba ang mga posibleng dahilan kung bakit napakahirap makapasok sa government service dito sa Pilipinas, no? So <clears throat> una-una guys, no, sa ating pananaliksik, mataas ang kompetisyon. Maraming aplikante na gustong makakuha ng permanenteng posisyon sa gobyerno dahil sa mga benepisyo tulad ng job security or or tenure, no? Job tenure, magandang retirement package at fixed na working hours. Karamihan po is eight hours lang po, not unless there is an overtime. Bawat job opening ay maaring may daan-daan or libong aplikante. Yun po ang isang dahilan kung bakit napakahirap makapasok sa government service. Ikalawang dahilan guys, mahabang proseso ng aplikasyon. Ang proseso ng hiring ay madalas bureaucratic at mabagal, kasama na ang civil service eligibility check, panel interviews, background check, approval ng mga ahensya tulad ng D B M o civil service. Maaring tumagal ng ilang buwan hanggang isang taon bago tuluyang makapasok. Sa akin guys, hindi naman ako <laughs> natagalan. Uh, pagpasok ko, permanent na po ako doon sa T U P.
At may civil service eligibility naman ako. Actually sa government guys, no, hindi naman sa pagmamayabang or pagmamalaki, meron po akong tatlong eligibility sa government. Uh, number one, uh, civil service professional because I graduated honor graduates, no? Ikalawa is civil service sub-professional and uh, data operator or data encoder operator na ano din na uh, na eligibility, no? Nakuha ko way back two thousand seven pa yata. Uh, kasi kailangan talaga may eligibility, no, sa civil service para ma-permanent ka. Not unless ang applyan mong trabaho guys is utility worker, wala yon na, or driver yata, walang civil service eligibility, no? Uh, an additional information guys, no, ang civil service uh, dito sa Pilipinas ay binatay nila doon sa China. Kasi sa China guys, uh, may civil service din sila na exams or qualification bago ka makapasok sa government. Okay? So ikatatlong dahilan, civil service eligibility requirement. Karamihan ng mga permanenteng posisyon ay nangailangan ng civil service eligibility. Professional level or sub-professional. Karamihan na bumabagsak sa exam ay kaunting porsyento lang ang pasok sa kwalifikasyon. Very true po guys, no? Kasi ang passing rate sa civil service napakataas compared sa ibang board exam. Karamihan nga iba seventy to seventy-five, civil service is eighty percent. So kung one hundred percent ang examination, dapat eighty percent ang score mo, eighty over one hundred. Bumaba ka dyan, dag, uh, bagsak ka. Ito ang pinaka-importanteng rason guys, na isa ding mahalagang rason. Bakit mahirap pumasok sa gobyerno? Palakasan system. No? May mga kakilala ka, political influence. Sa ilang kaso may mga impluensyang backer or kilala sa loob, so ikaw talaga ang mapipili kung may kilala ka. Hindi naman lahat ha, hindi naman lahat. Pero karamihan kasi, especially sa mga L G U, mga mayor, congressman, gobernador, sila kasi ang, ang persons na mag-approve ng appointment mo. Hindi lahat ng qualified ay natatanggap kung mas malakas na connection ang iba. Tama po yan guys, no? Lima, striktong qualification standards. Kailangan ng tiyak na educational background, work experience at training hours. Halimbawa, kung ang requirement ay dalawang taon na work experience at wala ka nito, agad kang disqualified. Ang isa ding mahirap guys, no, sa government service, especially ang mga mataas na mga posisyon sa salary grade, ay kailangan kasi nakatapos ka ng four-year course. Iba nga kailangan mo pa ng master's degree. Ako nakatapos ako guys, dalawang master's degree. Una-una, Master of Arts in Education, major in Instructional Technology. I graduated two thousand eight, graduated cum laude, and then Master on in Information Technology, no? twenty twenty, and then I have also a doctorate degree, natapos ko last year. Doctor of Philosophy major in Technology Management. No, natapos ko. So, ika-anim na dahilan, limitado na budget or plantilla items. Kahit may pangangailangan, hindi basta makapag-hire ang ahensya kung walang approved position or budget. Very true, guys. Pwedeng may mga opening pero contract of service lang or job order, hindi permanent or casual. Yun po ang masakit kung walang budget. So we have to understand. Ikapitong dahilan, incomplete or mali ang application documents. Maraming aplikante ang hindi sumusunod sa instruction ng ahensya, kulang ng requirements or maling format ng resume or P D S or personal data sheet. Ang personal data sheet, guys, dapat sa ngayon ay not, may notaryo ng abogado at picture. So yun po ang mga pitong dahilan kung bakit napakahirap makapasok sa government na trabaho. Sana po may natutunan po kayo. Huwag kayong guys ma-, ma-, mawalan ng pag-asa, no? Sa akin guys, no, sa experience ko, matagal din ako makapasok kasi number one, <laughs> wala akong eligibility nung una. Ikalawa, wala akong kakilala. Pangatlo, wala lang, hindi ko pa siguro time. Pero at least nakapasok na rin. Medyo matagal-tagal na rin sa serbisyo. At masasabi ko sa government talaga, may security of tenure ka. Hindi ka bukas wala kang trabaho. May ano talaga, may, mag, yun ang maganda sa government, no? Hindi ko naman sinasabi na kung sa private hindi maganda. Maganda din sa private, depende naman kung saan kayo connected sa private. Yun lang po guys, kung gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Uh, don't forget to subscribe. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam guys, I love you all. Ingat po tayo palagi. Kita-kita tayo guys sa sunod na video.